Grabe, napasukan kami ng hold up kanina.
Hala.
Oo, kuya.
Kaya pala may pulis.
Dami, pati yung sa may COD na hold up din.
Dami naman.
Collect. Fuck.
Ginagawa mo.
Hala, delikado. Pero ulo yun ah. Oh, lasing yan.
Lasing yan. <laughs> Barilan talaga.
Barilan. Ilang tao?
10 daw eh.
Grabe.
Tangina, natakot ako nung Armalite, nakita ko eh. Pag open ko ng pinto, nakita ko na sumisigaw na sila tapos nakatutok yung isang lalaki na naka-Armalite dun sa cashier. Ay, nakita na nila.
Nakita na?
Sabi nung boss ko po na police, okay, pahinga ka na, nandun na pala sila sa area nung nang loob sa atin. Nakita na nila yung van. Yung van lang. Waiting lang ng coordination mga tropa kung kaya pasukin ngayon. Ah, minamanmanan pa po.
Hmm.
Kasi hindi pwedeng pasukin ng unti lang sila eh. Barilan yun.
Oo, lalo't mga high power yung baril.
Ay, natatakot ako.
Yo, what's up guys? Yan, may booking po tayo. Samahan nyo ako sa aking hanap buhay na may kunting gala at kunting landi. Diyos. So, may booking tayo from Pasay to Tondo. Punta na natin. E. Please ka clear?
Ay. Sana makita ko. Ha? Di ba I keep what this number? Check.
You said for you, right?
Wala ko pa masahe.
You said alam na call call card.
Sa Gcash ba?
Call card, you said alam call card.
Okay. Lucky, hindi na yun. Wala pa yung masahe. Okay na, kuya.
Okay na po.
Bye-bye.
Tondo, ma'am, no?
Opo. Grabe, napasukan kami ng hold up kanina.
Hello?
Oo, kuya.
Kaya pala may pulis.
Dami, pati yung sa may COD na hold up din.
Dami naman. Di ba may security kayo dyan?
Binugbog sila, tinutukan sila ng barrel, puro Armalite.
Oh?
Grabe. Buti nga hindi kami nakita, nandun ako, nakatago ako eh. Lahat ng alahas, relo ng mga guest, mga Rolex. Fuck.
Ginagawa mo.
Lo, delikado. Pero ulo yun ah. Oh, lasing yan.
Lasing yan.
Eh, yung ibang mga kasama mo, mga alahas nakakuha.
Yung mga gold nila. Tapos yung mga bag ng guest laman, 300 kay isang tao. Dami nakuha nila, million-million. Tapos yung bag ng boss namin.
Eh, yung kausap mo, boss mo yun?
Pati yung alahas niya din, wala. Tapos yung mga pera ng mga babae nasa cashier kasi, doon pinapatago. Wala, kuha din.
Naku.
Buti nga pera lang nakuha sa akin eh. Yung nasa cashier na pera ko.
Okay.
Pero na-trace naman yung cellphone kaso paikot-ikot.
Mm. Oh, kasi nakabukas yung GPS.
Kanina nasa QC, tapos ngayon nasa Caloocan na siya.
Ano? Baka Caloocan.
Sinusundan na yung trace ng mga pulis.
Pero,
Nakakatakot pala yung ganun, <laughs> hold up.
first time, ah, oh, grabe naman.
Sige kuya, dito ka.
Ha?
Saan ka ba dadaan?
Dito lang, U-turn lang dyan, para diretso.
Oh, sige, sige.
May mga ganyan pala talaga, no? Parang sa pelikula lang kasi.
First time ko yun. <laughs> Iyak nga ako ng iyak eh. Kawawa nga yung mga boss namin, pinagtatalipan nila eh. Para walang ano. Grabe.
Pero ang bilis lang nila ginawa yun, no?
Ang bilis lang, wala pang 20 minutes. As in, wash out.
Ah, alam mo kung anong kulang diyan sa inyo? Yung pagkagaya sa bangko dapat. Na yung cashier dapat may button na pinipindot lang sa
Wash out. Oo, para tumawag. Pero nakatawag ako sa may pulis.
oh.
Eh, sobrang bilis ng pangyayari. Late na yung pulis dumating.
Dumating yung police, wala na yung hold-upper.
Sabagay hindi sabagay bago kasi gumawa ng mga ganyan yang mga taong 'yan.
Nakaalis na. Tsaka, mas delikado pag naabutan sila ng police.
Oo.
Baka maging hostage pa kami dun.
Hostage tsaka mga ano yun, barilan.
Barilan talaga.
Ilang tao?
10 daw eh.
Grabe.
Tangina, natakot ako nung Armalite nakita ko eh.
Anong ano nila, anong service?
Hmm?
Anong ano nila, service, nakamotor, nakakotse?
Nakakotse yung mga yun.
North Caloocan ba?
Oo, pero hindi, kasi kanina yung unang trace nasa QC. Tapos yung umaandar nasa Caloocan.
Mm. Pero sinusundan na ngayon?
Ng mga pulis. Kung natitrace nila eh.
Sa
Yung cellphone. Daming cellphone doon.
Oo.
Mahigit, siguro yung cellphone doon nasa 50 plus.
Hala.
Puro iPhone pa yun. iPhone 15 Pro Max.
Oo, mate-trace yun hangga't bukas mga bukas yung data nun, eh.
Tapos yung mga Rolex na relo, yung mga mamahalin, kinuha.
Oo, kasi mga big time yung mga ano diyan, 'di ba?
Tapos mga luxury na bag, mga Louis Vuitton, tapos laman, pera, 300K, kinuha, lahat.
Oo. Ang lakas.
Nanligtas.
Ang lakas ng loob ng mga ano diyan.
Grabe, wala silang awa.
Pero dapat kasi dun pa lang sa entrance talaga.
Binugbog yung bouncer namin eh. Tapos, hindi sila iniwan sa baba, inakyat din sila kasama ng mga hold-upper.
Oo.
Pinagsama-sama sila sa isang sulok.
'Di ba ang lalaki ng bouncer niyo dapat? Ah, 'di ba ang lalaki niyan?
Eh, madami sila eh. Tapos may mga baril eh. Ano magagawa <laughs> ng laki mo kung baril?
Kaya nga.
Grabe, trauma na trauma ako.
Buti na lang walang naano sa inyo 'no? Wala man lang walang nasugatan talaga na wala na.
Pero sayang yung pera ko. <laughs> 8,000 din yun.
Naku. Talaga. Sana mahuli yung mga yun.
Kaya nga eh.
Hindi lumalaban ng patas, eh.
Grabe sila.
Kahit saan pala talaga 'no? Ano yun dive?
Siyempre kahit mapepera yung Chinese kanina, kitang-kita ko yung mga ano sa mukha nila.
Oo.
Kahit sabi nga nila, eh, wala na daw silang pakialam sa mga pera nila, ibalik lang yung susi ng condo nung isa. Yung isa hindi kasi makauwi kasi wala siyang yung susi ng condo niya.
Ayun na nga.
Tapos kahit yung cellphone lang daw nila kasi doon sila nagwo-work sa cellphone nila eh.
Oo.
Wala. Limos talaga.
Hindi na ibabalik yun, naku.
Nakakaawa lang. Mga boss namin lahat cellphone nila tangay.
Eh, nandun pa naman daw yung mga working permit nila sa cellphone.
Oo. Eh, yung mga yun kasi kahit papaano may mga laman naman yung mga bank account niyan, eh.
Oo, sa Alipay kasi sila eh, online sila eh.
Oo, kaya naman nilang bilhin yung mga nawala sa kanila ulit. Pero 'di ba yung mga empleyado na inaasahan yung araw-araw na kita.
Kawawa naman.
Ayun yung ano, yung sa inyo.
Nakakaawa talaga yung iba. Andun pa yung ibang guest, hindi sila nauwi.
Oo.
Wala silang cellphone, wala silang kahit ano. Nakakaawa.
Pero kung nakatiyempo yun ng mga guest na may mga bodyguard, magkakabarilan yun.
Mm.
'Di ba yung ibang mga guest may mga bodyguard?
Mm.
Dalawa.
Pero ang galing nila.
Wala na, diyan na sila expert, eh.
Sobrang saglit as in.
Pinag-aralan na nila yan, eh, tsaka inikutan mo na yung area diyan kung may pulis ba na baka baka nga kanto-kanto nun inano nila, eh.
Ang galing nila. Tapos Mother's Day pa naman ngayon.
Oo, ayun na nga.
Pero may matanda pa nga daw na ano eh, kasama yung hold-upper, tapos ika-ika na maglakad.
Ah, baka tinamaan na ng bala dati yun.
Sumama pa. Lakas ng loob.
Hindi lang 1,000,000 yung nakuha pala nun.
Hindi lang, kuya.
Kasi sa kung 50 na iPhone, naku.
Tapos sa relo pa lang eh.
Mi Ang relo pa lang mayroong 500,000 diyan.
Mga relo pa lang. Eh, ang dami talagang guest full house. Lahat ng VIP, inikutan nila. Lahat ng bag, luxury bag,
Mahirap din kasi labanan yun, ang hahaba pala ng baril. Oh. Uh-huh.
mga Armalite.
Buti nakatago ka.
Oo, kuya, kasi yung pinto ng DR namin parang visible siya, parang wall lang.
Oo.
Parang pader lang siya kung titignan mo, pero pinto siya.
Pinto.
Mm.
Nandun ka sa loob?
Nandun ako, tapos palabas ako. Paglabas ko, pag open ko ng pinto, nakita ko na sumisigaw na sila, tapos nakatutok yung isang lalaki na naka-Armalite dun sa cashier.
Hmm.
Tinutok niya yung baril niya dun. Siyempre ako hindi na ako lalabas. Iniisip ko na agad yung pamilya ko kanina.
Oo. Pero buti wala na lang talagang pumalag, eh, 'no?
May pumapalag na isa, ano, tapos yung waiter nga doon, kuya, eh, hinila nila, sinapak nila.
Oh, mag-ano talaga yan sila, may sasaktan talaga sila diyan para talagang oo, matakot, hindi na gagaya yung iba.
Grabe. Matakot. Grabe, sinapak nila.
Para
Tapos yung boss namin Chinese, sinipa-sipa nila. Kahit nakadapa na siya, sinisipa pa rin.
ma-smooth yung Kawawa naman.
Mga ano sila,
Mukhang mababait naman yata yung mga boss niyo, di ba?
wala silang ano, basta may demonyo pala talagang tao.
Ah. Ewan ko ba kung anong meron sa utak yung mga yan.
Grabe.
Sabagay mga adik naman kasi yan, eh. Nasa ilalim ng
Totoo pala yung mga ganong senaryo.
Oo, 'di ba parang sa pelikula lang, 'no?
Oo, sabi ko nga sa kuya ko, tangina, hindi ko pa nararanasan to, shit. Ma-curfew nga, hindi pa ako naka-curfew.
<chuckles>
<laughs> Ganun pa mararanasan ko. Siyempre, isipin ko, baril yung hawak nun eh.
Mm.
Anong laban ko dun?
Kaya nga. Ay, yung mga bouncer nga ang lalaki hindi na nga.
Talaga, binugbog nga lang sila eh.
Paano uuwi yung iba nun? Pa
Yun, nandun lang yung iba. Naawa nga ako doon sa ibang guest eh, nakahiga na sila sa sopa, wala silang cellphone. Di daw sila makauwi kasi yung susi ng mga condo nila nandun sa bag.
Bal Oo, mga bahay.
Malay mo, yung susi pa ng kotse nandun doon. Mga ano,
Mga halang yung bituka ng mga yan.
tuwan-tuwa yung mga yun. Ang ina. Naka-jackpot sila.
Layo ng ikutin natin 'no, sarado kasi.
Wala silang puso. Ang ina.
May karma din yung mga yan, ma'am. Sana mahuli nga, eh.
Sana. Kawawa naman. Kahit yung cellphone lang nila mabalik.
Oo, alam mo ba, 'di ba alam mo naman ikaw buti yung cellphone mo hindi nakuha.
Hindi kuya, iiyak ako. Pinaghirapan ko tong cellphone ko.
Oo, hindi ano yung cellphone naman kasi natin hindi yan dahil sa presyo.
<laughs> Hindi yan hiningi ko. Sa contact.
Yung ano dun mga kailanganin mo na halos lahat nasa cellphone na.
Nando doon.
Eh
Parang buhay mo na din yung cellphone.
sabi nga nila
Manakawan ka ng pera, wag lang cellphone.
oo, sabi nila mawala na yung jowa mo, wag lang yung cellphone, 'di ba?
<laughs>
<chuckles>
Sabi nga nung mga guests, eh, mga pera nila, mga LV pa yung bag nila, tas 300,000 naman.
Mahal ng LV.
Wala silang pakialam sa pera daw.
Cellphone lang.
Cellphone lang daw mabalik.
Oo, kasi yung mga online banking nila nandun. Yung mga transaksyon. 'Pag nabuksan pa yung cellphone dun gagamitin pa sa panloloko.
Pati yung mga cellphone ng mga waiter, kinuha din nila. Hindi nila pinalagpas. Pati mga waiter.
Oo, kukunin talaga yan. Lalahatin nila yan tutal gumawa na rin sila ng kasamaan ang
Pati mga barya-barya kinuha.
Grabe 'no.
Sobrang tuwang-tuwa na yun mga yun.
Easy money.
Easy man sila. May, dalawa, alam ko dalawa yung na-hold up ngayon eh.
Gano'n?
Yung isa sa may ano daw, malapit sa COD sa tapat. Na-hold up din sila.
Anong ano yun ma'am, anong
Eh, LA? LA yata?
Oo, yung sa inyo?
Keigo.
Hmm. Parang na yung laman ko parang nanginginig yung laman ko sa ano mga ganyan tao.
<laughs>
Sana mahuli nga, eh. Tapos may sarap pagtutusukin yung mga mata.
Sabi nga ng kaibigan ko, kahit limang ulo lang pumatok sa kanila, masaya na ako.
Hmm, grabe.
Ang lalaki ng katawan.
Oo nga, 'di lumalaban ng patas.
Grabe. Nakakatrauma. Di na mawala siya sa isip ko eh.
Ikaw lang talaga yung bukod tanging hindi nakuhanan ng cellphone?
Dalawa kami ng friend ko kasi dalawa kami pumasok doon. Tapos paglalabas namin ay ako yung nag-open ng pinto. Nakita ko na yung barrel. Di na ako tumuloy. Tapos umiyak na ako. Buti talaga hindi sila pumasok doon.
Oo, wala
Thank you Lord talaga.
baka akala nila wall na yun.
Sobrang swerte ko. Pinagpapala pa din ako. <laughs>
Oo.
Oh, ano. Grabe.
May araw din yang mga 'yan.
Makakahanap sila ng katapat nila.
Oo. May hangganan naman lahat, eh.
Nakakatakot kasi yung baril. <laughs>
Oo, mahirap talaga umano.
Doon ako natatakot, hindi sa kanila eh. Ay, nakita na nila.
Nakita na?
Sabi nung boss ko po na police, okay, pahinga ka na, nandun na pala sila sa area nung nang loob sa atin. Nakita na nila yung van. Yung van lang. Waiting lang ng coordination mga tropa kung kaya pasukin ngayon. Ah, minamanmanan pa po.
Mm.
Kasi hindi pwedeng pasukin ng onti lang sila eh. Barilan yun.
Oo, lalo't mga high power yung baril.
Ay, natatakot ako. <laughs> Nakabahan ako. Nandun pa naman yung isa kong friend na babae. Kasama.
Saan po kayo ma'am?
Kanan, kuya. Diyan na lang po sa tabi.
Number niyo po.
Oh, ano, may pera ka ba ba? Okay na.
Meron po. Sige po, meron po.
Okay na lang kung ano.
Meron po.
Sigurado ka?
09
35.
35. Ito po.
Opo, ayan po.
Thank you po.
So, ayun na nga guys. Isang nakakalungkot na kwento yung naririnig natin. So, isa sa mga club sa Pasay is hinold up kaninang madaling araw lang. So, nakakaawa yung mga biktima. So, si ma'am eh, siyempre naawa na ako, naman ako. Ayaw ko sanang pabayarin. Siyempre malaki din yung nawala eh. So, pero binayaran din naman niya at may pera pa naman daw siya. So, thank you ma'am at nagtip pa nga. Pagdasal na lang natin na mahuli para managot yung mga suspect sa kasamaang ginawa nila. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood.